Okay, ito ang ating video ngayon. Continuous video. Nasa tabing dagat tayo ngayong, ngayong oras ay seven A M ng umaga. Yan, maya-maya uh, mag-breakfast na kami. Yan. Yun mga kasama, no? La, mga guys, kasama namin nandun sa kabila, oh. Yun. Yun. Ang lawak ng low tide. Ah, ibig sabihin low tide mga ka-Gnaps. Yan. Yan ang view, ang layo. Nandun, nandun yung ano, yung tabi. Yan. Nandun. Yung tabi. Tabi ng baybayin, yun. Ang layo. Yan. Dito, ito mga ka-Gnaps sa Coral Drew. Coral, Coral View. Lagi lang Drew. Coral View. Yan mga ka-Gnaps. Yan. Doon. Doon sila, oh. Yan. Ngayon mga ka-Gnaps, ipakita ko sa inyo lahat. Ito. Ang view na naka-front. Yon. Yan. Yan. Kitang-kita. Kitang-kita ang background. Yan. Ngayon mga ka-Gnaps, pakita ko din sa inyo ang baba. Yan. Ito ang baba nila. Yan. Yan mga ka-Gnaps. Ito mga lamang dagat. Lamang dagat. Chew. Bird. Madulas ka, bird. Oh. Yan. Yan, nag-ano na yung araw mga ka-Gnaps, oh. Dandahan na siyang nagpapakita ang araw. Yan.
Oh, lalalim na to.
Malalim na to pag ano.
Oh, kalahati na gud oh.
Paano kung mag-tsunami agad ba? Makatakbo pa kaya tayo? Eh, masakit na yung takbo. Ah.
Mataob.
Yan.
Oh, uwi na ko boy, makaligo na ko boy.
Ito.
Dagat boy.
Oh. Ay, kagabi pa ako naligo.
Wala buntog eh.
Gabi, sarap ng gabi. Yan. Shout out, William. Shout out. William. Shout out. Ayan. Ang gwapo ng ka-worker ko mga ka-Gnaps. Di basta-basta mayaman yan.
Mayaman yan mga ka-Ginaps.
Wala to. Wala may kuang boy, kinason boy, wala may kuang boy. Luto. Pansit pansit.
Hmm. Anong gawin mo niyan? Isa lang peraso lang yan. Pakawalan mo na lang yan para dadami yan.
Wala naman boy ay. Design lang boy oh.
Ha?
Design lang.
Uy. Yan. Isda oh. Oh, isda.
Sekarang ano?
Isda, kunin mo isda.
Hmm.
Yun. Yun, mga ka-Ginaps. Isdang maliliit.
Salve.
Yan.
Yan o.
Yan. Mga ano. Walang natatrap na ano, no? Walang natatrap na isda, no?
Marag-marag ko.
Oo, walang natatrap, no? Siguro alam na siguro na nila na ano, ganitong oras, hunas, low tide.
Una.
Sabihin nila na, ah, balik na tayo sa ano. Balik na tayo sa laot kasi malapit na ang oras. Ganun siguro. Yan. Ang daming naglalakad mga ka-Ginaps. Tingnan mo. Yan, oh. Ang daming naglalakad mga ka-Ginaps. Yan. I don't know kung anong pangalan tong mga halaman na ito. Halamang dagat. Ibig ko sabihin, halamang dagat mga ka-Ginaps. Yan. Yan, titingnan, tingin may ano dito. May tubig. Baka may mga isda dito natatrap. Ah, maliliit. Siguro may nat oh, maliit oh. Uh! May isda na ano. Isda natatrap na maliliit. Yun.
Ano? Ano lako boy?
Oh, oh, oh. Oh. Yan.
Oh!
Hmm.
Anong isda? Anong isda yan? Maliliit na isda na mga ano, no?
Itang kuan bato.
Oh, malaki oh. Eh, eh, oh. Oh, oh. Oh.
Eh, laki boy ah.
Oh.
Yun ah.
Ayun. Oh, yeah. Yan. Tingnan mo. Yan.
Kuan.
Isda mga kadinaps, oh. Oh, may starfish pa din, oh. Kawawa naman yan.
Oh.
Pakawalan mo yan. <laughs> Ang liit naman.
Eh,
<laughs> Oh, laki.
dami boy. Oh, dami.
Marami pala pag anuin mo, no.
Mga bato. Yun oh.
Marami dun, oh.
Kubi oh. Oh.
Dami pala.
Tuwa.
Malalaki yung iba. Pakawalan, mamatay yan.
Sarap na boy. Sarap na pa paksiwon boy.
Ha?
Kung ano ka puskan. Sarap paksiwon ba?
Yan mga ka-Ginaps. May chicks. <laughs> Yan. Oh.
Yan. Hmm, paksiwon, sarap paksiwon to boy.
Oh, ano?
Tawag na puskan boy.
Ha?
Yung dagong bata. Ang dami boy. Oh, yun. Batuan.
Oo nga, oh. Yan, pakawalan mo na. Yan. Marami pala sila. Maraming isda na natatrap pero maliliit, no? No?
Ano matay boy oh.
Ha?
Ano yun kaya gano'n? Oh.
Nanghina, no?
Hmm, yun ha. Oh, patay na.
Ah, buhay. Ang buhay siguro yan. Ay, naglalakad, oh.
Eh, katulo boy.
Ha?
Katul.
Oo. Ayan mga ka-Ginaps.
Ay, ito to boy, nalipong boy.
Ha?
Ay, iba bato nalipong.
Ano ko boy, lato boy.
Ha?
Wala lato.
Okay. Mga ka-Ginaps. Pupunta. Okay. Pupunta na tayo sa tabing dagat. Doon na tayo. Babalik na tayo sa ano. Dahil alas siyete na.
Ay na na.
Kainan na. Yan. Kain na tayo mga ka-Ginaps. Ha? Ang layo pa rin ng dagat to.
Wala
Mamayang ano pa to mga ka-Ginaps. Mamayang hapon pa to magkaroon ng tubig.
High tide mga alauna.
Mga launa. Sabi ni Paring William. Mga launa.
Eh, di ba dumating ta alauna?
Oo.
Oh.
Yan. Yan mga ka-Ginaps, balik na tayo sa tabi. Tabing dagat. Dahil nandito tayo sa, sa gitna. Dahil low tide. Okay.
Ay, ay dito dito ligo ay dito dito dahil bato.
Saan? Saan ka dan?
Dito ligo ka dito, dahil bato.
Oh, dun. Sa ano? Pag low tide. Pag, ah, pag high tide, dun sa ano, tabi kasi maano dong hang ano.
Kang makasama dito. Kami ko sisi.
Oo. Saan ka dumaan kanina?
Dito dito dito.
Parang putik yan eh.
Ha?
Putik. Putik yan, malubog yan.
Ano to?
Maano tayo. Yan. Yan. Dito siguro, dito.
Dito ba yun? Kaya paano sa boy, bonbon boy, dali ko boy, dali boy.
Ha?
Ito lapad.
Oo.
Tapos atos pala sa atos sa kuan mga mall mahal boy.
Oo.
six hundred six hundred fifty kilo boy. Yung lapad isda boy, dali boy.
Oo.
Para kay para kay paksiw dito. Tangka boy, tatang laso eh.
Yan, mga ka-Ginaps. Yan. Ang layo pa ng dalampasigan. Okay.
Tadi dito speakers sa sa T V. Boy.
Ha?
Dito dati speakers sa. Sa.
So, yan na, yan.
Oh.
Yung building. Diyan tayo eh.
Ang sa Cagayan boy, nagito boy Cebu boy.
Ha?
Oh, ada Davao.
Taga?
Sila sila rot boy.
Yam! Wata na hubas yung tubig gani.
Isuyop. Ha? Isuyop.
Gisuyop, gisuyop.
Ay bato.
Gisuyop ang dagat.
Ah, di ba?
Aligo na ba?
Oh, yo, di
Yan. Yan mga ka-Gnaps. Medyo malayo na tayo mga ka-Gnaps, oh. Pero nandun pa sila, oh. Yun, nandun pa sila. Yan. Yan mo. Uh, daming naglalakad. Yan, di tayo makita dahil against the light. Yan. Okay. Dito lang mga ka-Gnaps ang tapusin natin ang video sa Dalampasigan. Okay, bye-bye. Bye-bye. Uh, don't forget, uh, subscribe my YouTube channel, JAYNAPS VLOG. Bye-bye.